Ohayo. Ohayo. Minasan konnichiwa, Aira desu, your full-time mom here in Japan. For today's mini vlog, bumalik muna tayo sa year twenty twenty-one kung kailan pinanganak si Misaki-chan. Today is November tenth, twenty twenty-one, birthday ni Misaki-chan. Kasagsagan ng corona at sobrang higpit ng mga ospital dito sa Japan, kaya naman wala si Hapon sa tabi natin. Unlike noong two thousand seventeen na nakita niya talagang lumabas yung anak niya sa ating kef. At ganoon na rin noong two thousand nineteen nung pinanganak si Kaoru-chan. This year, medyo nakakalungkot kasi nga wala siya sa tabi mo. Eh, nasanay na ako kasi na lagi kapag iiri ako ganyan. Tapos, alam mo yun, yung mga time na hirap na hirap ka. Pero nandun lang siya sa gilid, sa taas, naka, nakatayo, nag, nag-cheer na kaya mo yan, kaya mo yan. Pero shoganai, dahil nga sa corona, wala siya. Kaya naman nung pinanganak ko si Misaki-chan, kahit na wala siya sa tabi ko, feeling ko nandyan siya, yung presence niya kasama ko. Uy, nasa bahay lang po yung asawa ko, ha? Huwag kayo mag-isip ng kung ano. Pero iba kasi talaga yung lakas ng loob na naibibigay ng ating mga asawa kapag ka nandyan sila sa mga oras na nanganganak tayo. Kaya naman para hindi ako masyado malungkot, araw-araw akong tumatawag kay Hapon para i-check kung kumain na ba sila. Pero kahit hindi naman yata ako tumawag, okay lang. Mukha namang busog na busog na si Kaoru. Pero lucky talaga ako kasi kahit na wala kaming family dito sa Japan, kayang mag-leave ng asawa ko sa trabaho para makapag-alaga siya ng mga bata. Sa tuwing nanganganak ako, yung mga baby ko nagye-yellow sila. Kaya naman kailangan silang gamutin at inilalagay sila sa incubator. Habang yung mga anak ko ginagamot, ako naman kinukuha ko yung chance na to para makapagpahinga, kainin lahat ng pagkain na hinahain nila kasi masiba lang te. Hindi, joke lang, para lumakas ako kaagad. Para naman paglabas ko dito, ready na tayong sumabak sa gera. At after ng napakahabang isang linggo, uuwi na kami. At ito nga pala yung unang beses na nakita siya ng papa niya. Ay, Kaoru, mite mite, angkat na ire.
カルこっちおいで。
はい、写真撮るよ。
カル、カル、カルこっちおいで。
いち、に、さん。
こっちおいで。
チーズ。
はい、見て。
オッケー。
オッケー。 <laughs> 見て、カルちっちゃいでしょ。うん。
見て見て、そこちっちゃいの赤ちゃんがいる。
うん、ちっちゃいじゃないかよ。うん、見てくれ。
行くよ、行くよ、行くよ。
眩しいね。眩しい、うるさいね。お姉ちゃんうるさいね。うん？うん、ちっちゃいね。こんなのがお腹に入ってたのか、大変だな、おい。
はい、全然、ここ。
うん、ねえ。うん、眩しくてしょうがないね。帰るか。はい、カオルの部屋行って、カオルの部屋。部屋行って。わあ、ぬいぐるみがある。寝てるよ。
かわいいね。ね、うるさくなったね。ちっちゃいね。ゆいちゃんもこうだったんだよ、最初。はいはい、ジャンプするなっつうの。ダメよ。ぶら下がるなよ。
Ay, naku, naku, dami, dami.
こらこらこら。
泣いちゃう。泣くよ。
泣いちゃうよ。最初のゆいちゃんと一緒だな、お前。落ち着けよ。ゆいちゃんも大人になったね。
うん。
じゃあね、カードバイバイ。
かわいいでしょ。
ちっちゃいね。泣きちゃったね。みさきちゃんだよ、みさきちゃん。かわいいね。
Ang galing no, parang kailan lang, nasa tiyan ko siya, ngayon ang laki-laki na niya. So huwag tayong mag-aksaya ng panahon. Go get your phone, take photos, take a lot of videos na pwede niyong balikan pagdating ng panahon.